Hindi na angat talaga.
Ganito ang buhay namin sa imprenta. Pwede kang maputulan ng mga kamay, mga daliri. Dahil matalas yung blade na yan. Oh.
Pag hindi ka nagbayad.
Pag tatanga-tanga ka dito, putol ang daliri mo. Kaya, doble-doble ingat pag ganito.
Ubus, ubus yung daliri.
Oh, yung kasama ko sa Makati, sabi ko sa'yo na inano, yung hindi bumaba to, ay hindi umangat yung ano, yung press niya.
Uh, uh.
Biglang ginano ng kamay, oy umangat. Apat talaga. Apat na daliri. Daming dugo eh. Ayan oh. Yung papel, pagkatigas-tigas niyan, putol eh. Daliri mo pa kaya?
Oo nga, ito lang nakaikot sa akin ito, itong dulo na ito.
Uh, durog.
Oo, yan oh.
Durog yung kuko. Yan oh, na naipit lang oh.
Hindi naman, kan, hindi, hindi naman nadurog, kaya nangitim.
Pero bumaluktot na.
Oo, nangitim.
Tsaka bumaluktot na, iba na ang <laughs> forma.
Oo, iba na, stroke mo ba? Wala na eh. Takbo doon, pa-injection. Anti, oo, anti-tetano.
Anti-tetano agad yan pag ganyan.
Namuo yung dugo sa loob eh, namuo.
Buti, tinanggal yung dugo.
Hindi na, ko na lang, kung sana lang naman.
Buti hindi na-stroke ano.
Hindi.
Yung sa kasama ko, naipit naman sa sol na. Tat, tat, ito, apat pala, apat na daliri niya, naipit sa sol na ganun.
Oo.
Na-stroke, nakaganon na. Hindi na magalaw, naka, naka-straight na siya. Hindi niya na may galaw, baluktot.
Eh, yun ang mabigat doon eh.
Oo, oh, na-stroke na yung ano niya. Na, siguro na ano yung buto noon, may tama, hindi niya pina-check.
Hmm.
Hindi na magagalaw talaga yun.
Wala, hindi ko yung naik.
Wala. Paano kaya yan?
Ay, <laughs> wala ko makita.